Hello, welcome to Libra Philippines. So, ayan, for Libra to ha, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng Libra sa mundo eh. Ayan. So, kung gusto mo, pwede ka naman magpa-personal reading kay Jing Tarot Reader. Ayan, i-search mo na lang siya sa Facebook. Ako, meron akong Facebook page. Diyan ako mag-a-update. For example, yung mga gusto mo magpa-personal reading, diyan ako mag-update. So, diyan ka rin pwede mag-message sa Facebook page ko na ilalagay ko dyan sa description box. So, hopefully ay ma-follow or ma-like mo rin ako doon. So, start na natin. This is for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Messages para sa mga Libra. General love reading. Sana mag-comment ka sa baba ha. By the way, yung mga gusto ng ibang setup ng reading, gusto mo yung card yung nakikita, pwede ma-search kasi yun sa, ano, or tignan mo yung mga na-upload na natin dito sa page na ito. Ayan, meron din naman ako mga readings na ganun yung style niya. So, yun na lang yung panoorin mo. Or pwede ka naman mag-next video. Okay, three of Pentacles. Well, actually, this is maganda. Growth kasi sa money ito eh. Pwedeng hindi pa naman nangyayari ngayon, pero nandun na yung diskusyon or pag-uusap, meeting, no? Na nagaganap maybe within the home or mga tao sa paligid mo. Maybe may nasa home ninyo with the Hermit. This is Virgo energy. Or maybe if you do have a business, ayan, yung mga kasama mo sa negosyo or what. So, nakakita tayo ng pag-uusap, meeting dito na may kinalaman sa kung paano pa natin mapapalago yung ating kita. Parang ganon. Or ano yung magandang idagdag sa ating home na makadagdag sa ating finances or dagdag kita sa bahay, etc. So, nakakita tayo ng pag-uusap, meeting, diskusyon dito. Yung iba naman kasi, this is the Hermit, this is Virgo energy. So, Virgos are like, they're perfectionists. So, might be may mga bagay kang maisipan or mga tao sa paligid mo, sila yung may maisipan sabihin sa'yo para kailangan ayusin or i-perfect yung isang bagay. Kasi para rin naman sa iyo yun or para rin naman sa inyo, para mas makuha ninyo or ma-accomplish ninyo yung mga gusto ninyo ma-accomplish dito sa bagay na ito. So, nakakita tayo ng pag-uusap dito. Bottom of the deck, the Lovers. This is partnership. These are people na nasa paligid mo na Sila yung tipo ng tao na hindi sila maghahangad ng hindi maganda laban sa'yo. So, I feel like kailangan mo ring pakinggan at aksyonan kung ano man ang opinion nitong mga taong ito dahil pwedeng ito yung makatulong talaga literal sa'yo pagdating sa iyong career. Okay? Wait lang po. Okay, I'm back. So, punta tayo sa person na kakonect mo pagdating sa love. Person na kakonect mo pagdating sa love. What do we have here for the sign of Libra? Sino tong person na kakonect mo pagdating sa love for Libra? Dalawang card yung kukunin ko sa main energy ha. Justice card. Oh, this is you, Libra. Some of you, ito yung side mo. So, kung hindi ka nakarelate sa kanina, pwedeng sa person mo kasi yon, tapos ito yung sa'yo. Okay? You do have here the Justice card, the Page of Pentacles, ayan. Taurus, Virgo, Capricorn, Libra energy. Okay, so anyway. Ayan. Nakita tayo ng offer mula dito sa taong to or gusto niyang i-offer sa'yo. Maybe gusto niyang i-offer or tulong na gusto niyang gawain, sabihin sa'yo na may kinalaman sa pera. Tell me about this. Some of you pwedeng may kinalaman ito sa paglipat or a relocation kasi the Hermit, it talks about home na rin eh. And Justice card, this is about career. So, pwede may paglipat ng trabaho, career, or bahay. Yan. Na pwedeng sasabihin or nabanggit na ito ng person mo or yung iba sasabihin pa lang. So, nakakita tayo ng pag-uusap sa inyo dito. The Hanged Man is here. So, nakakita tayo ng paghihintay mula dito sa taong ito. Like, pwedeng may mga bagay lang siyang hinihintay ngayon bago niya sabihin or bago siya magdesisyon or bago niya i-offer itong bagay na ito sa'yo. So, ano yung mga emosyon ninyo sa isa't isa? For the sign of Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra, emosyon. Emosyon ninyo sa isa't isa.
You do have your Nine of Swords, Two of Wands, and Knight of Swords. Emosyon ng person na itong kakonect mo para sa'yo. Yung iba, this could be a spiritual connection. If this is a spiritual, alam mo, nararamdaman natin yung energy ng High Priestess. Kaya lang nagpakita siya in reverse at saka naramdaman ko yung energy niya na reversal. So, I will read this in reverse. Ay, hindi kasi talaga ako nagbabasa ng reversal. Babasahin ko lang pag naramdaman ko. This is the Page of Wands and yeah, nakakita tayo ng communication, Four of Swords. I feel like itong person na ito, well, nakakita tayo dito ng Knight of Swords, masyado ka nagmamadali or nagpapadalos-dalos. Two of Wands sa mga plano mo, maybe, especially you are the kind of person na pag nagdesisyon ka, depende sa kung ano yung emosyon mo. So, if you are feeling like hindi ka masaya, gusto mo maging masaya agad. So, part of you is that masyado kang nagmamadali talaga, no? When it comes to relationship, when it comes to money, minsan may mga bagay kang binibili, no? Or ginagawa or like maybe the Nine of Swords, masyado kang padalos-dalos. Yun nga, pwedeng may binibili ka mga bagay kasi feeling mo itong bagay na ito kailangan or ito yung makakapagpasaya sa'yo or ito yung dapat mong gawin. So you are deciding, you are the kind of person na nagde-decide ka according sa emosyon mo. And with the Nine of Swords, I feel like meron ka na namang nararamdaman dito na pain or hindi ka happy. Tapos ito yung nagiging dahilan kung bakit parang may gusto ka na namang gawin, etc. etc. Masyadong mabilis na pangyayari na gusto mong gawin. Maybe ikaw mismo or regarding ng someone na gusto mong gawin niya towards you. So, masyado ka nagmamadali regarding doon. Itong person na to with the Four of Swords is medyo baliktad kayo, no? Kung ikaw masyado ka nagmamadali, siya masyado siyang matagal. Pwedeng hindi pa nga siya gumagawa ng action agad-agad. Kasi with the Page of Wands, I feel like masyado niyang inaalam mabuti yung mga detalye, yung mga, like for now, kung may communication, conversation sa inyo, words by words, iniintindi niya kung ano yung sinasabi mo or kung ano yung laman ng mga sinasabi mo sa kanya. Literal, ano. And then with the High Priestess in reverse, this person, ayaw niya ng spiritual connection. Like this person wants more than that. More than spiritual connection. So, kung may kakonect ka na spiritual person or spiritual yung connection ninyo, ayaw niyang magstay lang sa spiritual connection. So, definitely, itong person na to, meron siyang gustong gawain. And Dalawa yung page sa side ng person mo. Sometimes kasi yung page, it means like a child, diba? And maybe, etong person na to medyo sinasaalang-alang niya pa yung may kinalaman sa child, you know. So bago siya gumawa ng action is that pwedeng isipin niya muna kung ano dapat niyang gawain dito. Pertaining to a child. Pero kung wala naman child, huwag mong kunin yung part na yon. Okay. What will happen in the future for the both of you? What will happen in the near future for the both of you? Five of Wands and World and Eight of Cups is here. Tell me more in the near future. Knight of Wands, Three of Cups, Two of Cups. Well, with the Five of Wands, nakakita tayo dito ng pag-aaway, pagkakagulo, but I don't know kung sino yung mga involved dito, but with the World, it's like something is, magkakaroon na ng completion, like maybe nakuha mo na, or nagkaroon ka na ng clarity, or maybe this thing needs to end kasi tapos na, kumbaga, nakuha mo na yung mga lesson na dapat mo makuha dito. And I feel like you are focusing on the future with the Eight of Cups. So, kung ano man yung mga big change na mangyari sa buhay mo, like, you have to, magtiwala na itong big change na ito is para talaga sa'yo kasi dapat nang mabago kasi it's no longer serving you. And with the Nine of Wands, I can see travel, like someone is going to travel with the Three of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, maybe a friend or someone, maybe a friend of your family, like, but it's like there's a friendly energy dito. So nakakita tayo ng pagta-travel dito with the Two of Cups, there's a possibility of partnership or maybe even relationship sa inyo nitong taong ito. And with the Star, yeah, you're going to reach your goals. May marireach ka na goals mo with the use or with the help of this person. With the Two of Swords, kasi pwedeng siya yung magdesisyon para sa'yo. Like, kung ano yung mga dapat mong gawin sa buhay mo, this person is like siya yung batas. But with the Devil, Capricorn energy, might be kailangan talagang may mag-handle or may mas masunod over you kasi Pag ikaw kasi, magaling ka magplano, but, pagdating sa pagdedesisyon sa isang bagay, masyado kang indecisive. Hindi ka makapag-decide. So, with the Eight of Swords, yung mga bagay na hindi nagmo-move para sa'yo kasi hindi mo malagyan ng action, hindi mo madesisyonan, I feel like itong taong ito ang gagawa noon para sa'yo. With the Nine of Pentacles, so nakakita tayo dito ng achievements, ng I can even see popularity dito. So you will become more popular, you will achieve a lot of success and money with the help of this person. With the Ace of Cups, I can see also new love for you with the Ace of Cups and the Sun. And itong new love for you is magiging masaya. Yan, Ten of Cups and Ten of Wands. Yan, there's a lot of completion. Pagdating sa family, I can see the openness, no, na magiging mangyayari dito sa connection nito. Like after ng positive na pangyayari sa buhay mo with the help of this person, like lahat mag-a-align eh. And I feel like magtatagal yung person na to sa buhay mo. Like, hindi lang magtatagal eh, but kahit pagtanda mo, pag edad mo, itong person na to, siya ay nandyan para sa'yo. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.